Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nandaraya na naman nga na po ang mga referee ng Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang lipat team agad nga na po si Darvin Ham matapos siyang tanggalin ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops na ipanalo ng Minnesota Timberwolves ang kanilang Game 1 laban sa Denver Nuggets, ay hindi pa rin nga po napigilan ng kanilang buong kupunan na magreklamo sa mga tawagan ng mga referee sa kanilang laro. Kaya sila nga po mismo ang nagsabi sa mga referee na ayusin naman ang mga ginagawa nilang tawag since napaghahalata na nga po na pumapabor ang mga ito sa Denver Nuggets. Napansin nga po ng Timberwolves na kahit hampasin na nga po ng Nuggets ang braso ng kanilang mga players, ay wala pa rin nga po silang nakukuhang tawag. Bukod rin nga po dyan ay hindi rin naman nga po naintindihan ng Minnesota Timberwolves at maging ang mga fans at analyst bakit binigyan ng isang referee ng technical foul si Anthony Edwards kahit tinitigan lamang niya si Reggie Jackson pagkatapos ng kanyang ginawang basket. Kinestyon na rin naman nga po nila ang hindi rin pagtawag ng mga referee ng technical foul kay Jamal Murray matapos nga po nitong harap-harapang asarin si Karl Anthony Towns pagkatapos niyang makagawa ng and 1 3-pointer. Kaya dyan pa lang ay mukhang pinapaboran nga po talaga ng mga referee ang Denver Nuggets. Mabuti na lamang mga katrops. At tinanggal rin naman nga po agad ng mismong NBA ang technical foul na tinawag nila kay Edwards isang araw lamang matapos magtapos ang kanilang laban. Pero kahit na ganun mga katrops, ay malaki pa rin nga po ang naging epekto nito sa kanilang laro since maaari nga po ang isang puntos na iyon ang siyang magpatalo pa sa Minnesota Timberwolves. Kaya kailangan nga na pong ayusin ng mga referee ang kanilang officiating sa kanilang mga susunod na game sa kanilang serye. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang lipat team agad nga na po si Darvin Ham matapos siyang tanggalin ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na sisantahin ng Lakers noong nakarang araw ang kanilang head coach na si Darvin Ham, ay magiging isa na nga po itong ganap na free agent ngayong offseason. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, dahil nga na po sa ipinakita nito sa Lakers ngayong season, ay hindi nga po malabo na kunin siyang muli ng ibang kupunan bilang kanilang bagong head coach o di kaya assistant coach. Sa katunayan, may ilang mga teams na rin naman nga po ang naibalita ngayon na interesado sa pagkuha sa kanya, kagaya na lamang ng Denver Nuggets, Washington Wizards at maging ng Charlotte Hornets. Kaya abang-abang lang kayo mga katrops kung saan kupunan mapupunta si Darvin Ham ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.